May mga naglalabasang balita na di umano ay nakasama na ngayon ng Queen of All Media na si Kris Aquino sa Amerika ang kanyang jowang doktor. Sa nagdaang episode ng Cristy Ferminute nitong nakaraan, na itanong ng showbiz columnist na si Cristy Fermin kung totoo nga ang nakarating na chika sa kanya. Totoo kaya ito, bakit naglalabasan nandun na raw sa Amerika kasama ni Kris Aquino ang mahiwagang doktor, tanong ni Cristy. Napaisip naman ang co-host nitong si Romel Chika kung sino nga ba ang kasama ng TV host actress sa kanilang tirahan sa Amerika dahil kasalukuyang nasa Pilipinas ang dalawa nitong anak na sina Josh at Bimby. Hindi naman makumpirma ng kolumnista kung may katotohanan nga ba ang naglalabasang balita tungkol sa Queen of All Media at sa bago nitong love life. Chika pa niya, dapat raw ay kay Kris manggaling ang kumpirmasyon kung totoo ba ito o hindi. Matatanda ang kamakailan lang ng inamin ng TV host sa kanyang panayam kay Ogie Diaz na may bago na siyang karelasyon. Inamin rin ni Kris na isa sa dahilan kung bakit on and off at nagtapos ang relasyon nila ni Vice Governor Mark Leviste ay dahil na rin sa sinabi ng bunso niyang anak. Minsan raw ay sinabi sa kanya ni Bimby na tingin nito ay hindi niya talaga mahal ang vice-gobernador at baka malungkot lang siya, tumatak raw ang sinabi ng anak sa kanya.
Ano, totoo kaya ito? Bakit naglalabasan nandun na raw sa Amerika kasama ni Kris Aquino ang mahiwagang doktor? Oh.
Alam mo na iniisip ko din eh. Ba, ano si, oo nga, ano, sino kaya ang kasama ngayon ni Kris Aquino aside sa kanya mga ano doon, di ba?
Eh, umuwi si Bimby, saka si Josh.
Na, oo, correct.
Pero meron naman siyang ano dun eh, meron naman siyang kasama.
Oo, kasama.
Kaya lang, pero bakit lumulusot yung kwento na nandun na raw ngayon yung mahiwagang doktor?
Ay, nako.
Eh tayo, hindi naman natin pwedeng sabihin na totoo.
Mm.
Unang-una, wala tayong kumpletong detalye. Pangalawa, kailangan kay Kris manggaling yan. Hindi siya dapat pangunahan, magagalit siya pag pinangunahan siya.
Correct. Ay, oo, kasi dapat wag natin pangunahan yung mga bagay-bagay ay, kasi baka magbago lahat. 'Di ba?
Totoo, di ba?
<laughs>
Oh, pero babalik na rin daw si Bimby eh. Gusto nang umuwi pabalik ng Amerika. Oh.
Ay, talagang
Hindi kaya nabalitaan ni Bimby, nandun na yung inspirasyon ng mama niya. <laughs>
oo. <laughs> Tsaka okay lang rin naman yun kasi para may maligaya naman si Kris Aquino habang wala ang kanyang mga anak, may inspirasyon naman siya dong iba.
Oh. Oo, ano, kaya karapatan niya yan, karapatan niya yan.
Oo. Mm.
At kung nandoon na nga, ibig sabihin, may pag-uusap na, di ba? May komunikasyon na, meron ng espesyal na pagtatangi, okay?
Ayun na. Mm.